Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA TV na!
Kapayapaan mga batang pamana, kamusta kayo? Isa na naman linggo ang lumipas. Sana ay masaya at nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Chloe at ako ang makakasama ninyo sa pakikinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Huwag kalimutan ihanda ang mga sumusunod: lapis o ballpen, papel o notebook at mga coloring materials. Gagamitin natin ang mga ito sa ating activity mamaya. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tayo na magsimula sa pamamagitan ng isang panalangin. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa buhay at kalakasan na bigay niyo po sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa at nasabi naming hindi mabuti. Sana po ay tulungan niyo po kami na maihanda namin ang aming sarili sa pakikinig sa mga kwento upang maintindihan namin ang aral at magamit namin sa araw-araw. Gabayan niyo rin po ang aming guro sa umagang ito at tulungan niyo po kami sa aming gawain. Ito po ang aming panalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago natin simulan ang kwento, narito ang ilan sa mahalagang detalye sa ating kwento. Una, tapyas ng bato ni Moises. Ito ang mga batong ibinaba ni Moises mula sa bundok, na naglalaman ng 10 utos ng Panginoon sa mga Israelita. Alam niyo ba na Panginoon mismo ang nag-ukit ng 10 utos sa mga batong ito? Pangalawa, guyang ginto. Ito ay gawa sa pinagsama-samang ginto at kanilang inanyuan o ginawang rebulto upang sambahin ng mga Israelita nang sila ay mainip sa paghihintay kay Moises. Pangatlo, fiesta o pagpipista. Ito ang naging paraan ng kanilang pagsamba sa guya. Sila ay pumatay ng mga hayop upang kainin, nagkantahan at nagsayawan. Ito ay itinuturing na mahalay na pagdiriwang noon sa panahon ng Israel at siyang ikinagalit ni Moises. Tayo na at makinig ng kwento sa araw na ito.
Ang Israel at ang Guyang Ginto. Nang magtagal si Moises sa bundok, ang mga Israelita ay lumapit kay Aaron. Nainip sila sa paghihintay kay Moises at naghanap ng ibang Diyos na sasambahin. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw na ginto at tinukaw. Ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Pagkayari, sinabi nila, "Israel, narito ang Diyos mong naglabas sa iyo sa Ehipto." Nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, "Ipagpipista natin bukas ang Panginoon." Kinabukasan, maaga silang bumangon at naghandog ng mga hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop na kanilang pinagsasaluhan, sila'y nagpakabusog, nag-inuman at nagsayahan. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inilabas mo sa Ehipto, sapagkat itinakwil na nila ako. Gumawa sila ng guyang ginto at iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matitigas ang kanilang ulo. Hayaan mong lipunin ko sila at ikaw at ang iyong lahi gagawin kong isang malaking bansa." Nagmakaawa si Moises sa Panginoon, "Huwag po! Huwag na ninyong lilipulin ang mga taong inilabas ninyo sa Ehipto. Kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo, ang mga Israelita ay nilabas ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyong ituloy ang inyong parusa sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihin tulad ng mga bituin sa langit at magiging sa kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo." Hindi nga itinuloy ng Panginoon ang balak na paglipol sa mga Israelita. Pagkaraan noon, si Moises ay bumalik mula sa bundok, dala ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Ang Diyos mismo ang gumawa ng dalawang tapyas na bato at nag-ukit ng mga utos na nakasulat doon. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito, nagalit siya. Ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas na bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Kinausap niya si Aaron at tinanong kung bakit niya hinayaan na ito'y mangyari. Sumagot si Aaron, "Huwag ka na magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Sinabi nila sa akin na igawa ko sila ng mga Diyos na manguna sa kanila, sapagkat hindi na raw nila alam kung ano ang nangyayari sa iyo."
Nakita ni Moises na nagkakagulo ang mga tao, sapagkat sila'y pinabayaan ni Aaron na sumamba sa Diyos-Diyosan at naging katawa-tawa sila sa paningin ng mga kaaway na nakapaligid. Kaya tumayo si Moises sa pintuan ng kampo at sumigaw, "Lumapit sa akin ang lahat ng nasa panig ng Panginoon!" At lumapit sa kanya ang mga Levita. Kinabukasan, sinabi ni Moises sa mga tao, "Napakalaki ng nagawa ninyong kasalanan. Aakyat ako ngayon sa bundok at mananalangin sa Panginoon upang ihingi kayo ng tawad." Sa kanyang panalangin, napakalaking pagkakasala ang nagawa ng mga tao. Gumawa sila ng Diyos-Diyosang ginto. Ipinapakiusap ko pong patawarin na ninyo sila. Kung hindi ninyo sila mapapatawad, burahin na rin ninyo sa inyong aklat ang aking pangalan. Sumagot ang Panginoon, "Kung sino ang nagkasala sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat. Ngayon, pangunahan mo sila sa lugar na sinabi ko sa iyo at papatnubayan kayo ng aking anghel. Ngunit darating ang araw na paparusahan ko ang mga Israelita dahil sa kanilang mga kasalanan." At diyan nagtatapos ang ating kwento. Narito naman ang mga aral na dapat natin matutunan sa kwento. Una, lubos na sumampalataya sa mga pangako ng Panginoon. Ano man ang sinabi ng Panginoon ay tiyak na mangyayari. Kailangan lang natin maghintay at magtiwala. Ang tunay na nagtitiwala sa Panginoon ay may payapang kalooban at may pag-asa lahat ng bagay ay kaloob ng Panginoon para sa ating ikabubuti. Pangalawa, laging alalahanin ang mga mabubuting gawa ng Panginoon sa ating buhay. Sa lahat ng pangyayari sa ating buhay ay huwag nating kalimutan na nakamasid ang Diyos sa atin. Sa tuwing tayo ay nalulungkot, isipin natin ito ay panandalian lamang at alalahanin natin ang lahat ng mabubuting gawa ng Panginoon. Sa ganitong paraan, hindi tayo matutulad sa pagkainip gaya ng mga Israelita. Pangatlo, isa lamang ang Diyos na dapat natin sambahin. Mga pamana, laging isipin na may nag-iisang Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Siya lamang ang dapat nating sambahin at purihin. Okay, tayo naman ay tumungo na sa ating activity sa araw na ito. Pakilabas na ninyo ang mga art materials na inihanda nyo kanina. Panuto, gumuhit ng dalawang malalaking tapyas ng bato gaya ng kay Moises. Sa isang tapyas, isulat ang mga mabubuting gawa ng Panginoon sa iyo at sa iyong pamilya. Sa isang tapyas naman ay isulat ang mga bagay na inyong dinadalangin o hinihiling at sinasampalatayanan tutuparin ng Panginoon. Tignan ang larawan sa ibaba, maaari niyo rin itong kulayan.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa mga aral na aming natutunan. Nawa po ay matuto kaming patuloy na magtiwala at magpasalamat sa iyo sa lahat ng bagay. Sana po ay basbasan niyo rin po ang aming abuluyan para sa iglesia. Ingatan niyo po lagi ang aming mga guro at magulang at gabayan kami sa araw-araw. Ito pong aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.